Sa ibang balita naman, mas bumibigat ngayon ang anggulong may kaugnayan ng droga sa pagkamatay ng isa sa mga dumalo sa concert sa Pasay noong Sabado. Kinumpirma raw ng kanyang grupo na gumamit sila ng ecstasy. Nakitaan din ang sintomas ng paggamit ng droga ang isa pa sa mga nasawi. Umaaksyon si Jeff Caparas.
Lumabas sa paunang autopsy na isinagawa ng P N P Crime Laboratory na nagkaroon ng pamamaga sa utak, baga at puso si Ken Migawa, isa sa mga nasawi sa pagdalo sa concert sa Pasay. Naapektuhan daw ang vital organs niya ng kemikal na pumasok sa kanyang katawan. Kailangan pa raw ng toxicology examination para matukoy kung anong kemikal ang nakaapekto kay Migawa. Pero ang nangyari raw na pamamaga ng vital organs ay karaniwang idinudulot ng pag-inom ng droga.
Dahil may nakaapektong ibang uh, substansya o substance, ay hindi siya nag hindi nag-function ng normal yung mga vital organ ng, ng tao.
Ang Pasay P N P may nakausap na raw na kagrupo ng isa sa limang nasawi. Bagamat hindi pa nagbibigay ng opisyal na salaysay, kinumpirma umano nito sa mga pulis na gumamit sila ng droga bago ang concert.
Admittedly, na nag-take ng ano, ng yung yung drugs nga na ecstasy. Mm-hmm. Oo. And we are trying to concentrate on the source para at least uh, malaman natin kung saan nanggaling yon.
Ang ilan nga raw, hindi lang isang ininom na ecstasy.
Meron daw yata nag-take ng mga dalawang tablet kaya medyo nagka-problema. Mm. So dapat isa lang. Yun ang sinasabi. But then we are we have to confirm that also kasi puro ano eh, puro verbal lang, wala pa yung written. So we we need the the written uh, statement.
Tinitingnan din nila ang posibilidad na sa loob ng concert venue, nagkabentahan ng ilegal na droga. Ang Pasay City Government naman, kino-question ang pagbebenta ng alak sa venue dahil hindi raw ito ay pinagpaalam sa kanila.
The organizer to hold the event was specific only as to the permission to hold the event. So walang request for them to sell liquor.
Paliwanag ng closeup, ginawa nila ang lahat ng paghahanda at ikinalulungkot nila ang nangyaring trahedya.
Yung mga pagbebenta ng ano ng alcoholic drinks sa mga minor is something talaga na hindi namin tinotolerate. May limandaang security personnel um, on ground, one hundred of which ay mga P N P officers. Meron kaming very strict na registration process. May mga signages tayo sa labas, no, para malaman na kung ano yung mga bawal ipasok at hindi pwede sa loob ng venue. Meron tayong mga K nine uh, uh, team, uh, units, no, dun sa mga pasukan.
Handa rin daw ang kumpanya na tumulong sa pamilya ng mga namatay sa concert. Umaaksyon, Jeff Caparas, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.